Yung oil filter.
Sticker tsaka 500. Bayaran mo yung langis mo. Yung pambili mo dyan, ipanggas mo na lang.
Salamat, tropa.
So yun nga mga katropa, ulitin natin kung sino yung madadaanan natin doon na magpapalit ng langis. Sagot natin mga katropa. Ano yun ba sa kapalit na langis? Ah, ano yung langis niya? Motul? Okay. Boss, ay ito?
Oo, tropa.
Ah, okay.
Bago, tropa.
Ano yan? Matagal ka nang nagpapayos ng ano rito?
Oo, matagal na.
Ah,
Palitan ko nga kasi medyo matagal na yung kwan eh.
ah, matagal na.
Oo, tropa. Oo, tropa.
Ano pa? Eh, matagal na bang customer to dito? Matagal ng customer?
Ganda ng motor mo, tropa.
Ah, oo.
Ganda ng gulong mo ah.
Oh, bago lang yan. Bago sa mong ano. Ano yan? Euro grip tire.
Magkano ngayon yan, tropa?
Dito tama-tama stock sila oh. Yan oh, stock nila.
Mga magkano na kaya ngayon?
Nasa 3 plus. Yan, tamang-tama, marami silang stock oh. Magpalit ka na ng gulong mo.
Ah, sunod, tropa.
Oo. Tamang-tama kasi naghanap ako ng ano dito, ng kung sino maabutan ko magpalit na lang langis, ako na magbabayad.
Sakto, tropa. Sana ako na lang, tropa.
Oh.
Kasi
Boss, kilala mo to, matagal na nagpapalit ng langis dito, lagi nagpapalit.
Ngayon lang ata nakabalik, sir.
Ngayon lang siya nakabalik. Ah, okay.
Kasi siyempre 2 buwan eh bago ako magpalit, tropa.
Oo. Tropa, ako na magbabayad dyan sa langis niya. Patingin ako ng langis niya, tropa. Motul. Ah, okay. Ito rin yung gamit ko dito eh.
Ah, motor din, tropa.
Oo. Ang ganda kasi ito, quality ano eh, naka semi-synthetic lang siya.
Eh, tabi ko lang to, tropa.
Ah, sige, sige, sige. Opya. Bigyan na lang kita tropa ng ano, ng 500, tapos ikaw na magbayad dyan. Ikaw na rin bahala kay ano, brother.
Sige, tropa. Sige po.
Maswerte ka ngayon kasi ikaw yung nabutan ko rito.
Thank you, tropa.
Ay. Oh, ito, sticker, may sticker ako rito.
Sana lagi kang pagpalain, tropa.
Oo naman, na ano lang.
Gulong mo, sir.
Oh, gulong, oh, palitan mo ng gulong.
Oo.
Wala pa tayong pang-abono. Sunod na. <laughs> Sunod na. Wala pa tayo pang-abono.
Ay, ito na lang muna, tropa.
Ah, ito na lang. Ito yung ano, sticker tsaka 500.
Yung oil filter.
Bayaran mo yung langis mo. Yung pambili mo dyan, ipanggas mo na lang.
Salamat, tropa.
I-follow mo na lang din yung FB page nila kasi meron silang Facebook account. <laughs> Thank you, thank you, thank you.
Oh, salamat, tropa.
So maswerte ka talaga ngayon. Ah, Pards. <laughs> Ah. Sige, sige. So yun mga katropa, meron tayong nadaanan doon sa may shop. So tamang-tama eh, sinagot na lang natin yung langis niya mga katropa. Sabi nga nila, share your blessing eh.